Oh. Pulot natin. Mga bubog na mula po sa gulong ng Alps na pumutok kaninang umaga ang gulong. Galing po ng Maynila. Via RORO. Kaya isip-isip ko na daanan, mamulot. Kasi delikado po ito sa mga motorista na madali pong matusok ang gulong. Gaya ng mga single, mga riders. Dito ko na lang muna ilagay sa puno. Yan po. Yan. Tatabi ko lang muna dito. Mayroon pa sa kabila. Kaninang umaga pa po to. Sabi ko, pagbalik ko, ito, gaya nito. Delikado to. May mga gulong na ito, may mga alambre. Napadaan yung sasakyan. Nginitian ako. Alam ko, kilala niya ako. Kilala niya din ako. Kaya ito. Ubusin ko na lang to. Kaya lang, ang dami ng motor na dumadaan. Baka masagi ako nila dito. <laughs> Nag-uunahan yung dalawa.
Kala nila anong pinagagawa ko. Ito. Lahat. Dadamputin na. Kasi po, ilang beses na po ako nadali ng gulong na motor. May mga bubog. Alambre. Namumulot ako ng sirang goma. Ito, marami to. May bubog. Sige. Tapos na yata ako. <laughs> Iipunin ko na lang dun sa kabila. Oo. Kalabaw, may kargang. Wow! Goma! <laughs> Napadaan si Anong Nonoy Mox. Mox as in Mokring. <laughs> Yan, ito. Dito ko ilalagay. Basura to eh. Kaya, oh, takbo ako ka kabila. Oh, mukhang kampante na akong dumaan dito. Oh, natanggal na yung mga gulong na sumabog. Hanggat maaga o hanggat maaari, pulot na natin o damputin natin yung mga alambre o mga bubog sa kalsada. Ito mayroon pa isa. Patingin na lang sa akin yung mga motorista. Oh, eso. Goma!
Delikado sa mga motor. Ana ngara nga alambre. Wa man, gintipon ko lang. <laughs> Siin ko ibutang ra pwede? Ay, siin lang, sa basurahan pwede di ka ibutang? Nay, patabok ako na. Nagtugi. Sabi niya, saan ko daw ilalagay? Ito, ang dami. Gawang-gawa muna si Anong G. Ayan. Talagang bali, isang tumpok. <laughs> Nong, siin da pwede? Yun. Hindi. Intipon ko dahil delikado sa gamotor.
Anong truck karon? Anong truck karon nagrupok karon?
Alps. Sug-an lang raya siguro raya, Nong. Ngani. Kara ko lang butang. Di, ginhimos ko ba lang, eh, delikado sa gamotor ay. Sige, Nong, ikaw lang atigo kara. <laughs> Ay, tugtugi. <laughs> Sige, salamat. Natapos din. Si Anong G. Ito po. Napadaan lang. Ayan. Kaya, nag-aalala talaga ako sa ganitong sitwasyon na may mga naaksidente. Ano, ang cause ng pagka-aksidente is yung gulong na sumasabog. Kaya ito.